Ng honey o pulot na nabibili sa lokal na, lokal na merkado ay gawa lamang sa asukal o sugar syrup mula sa tubo o sa mais. Maraming nahihilig ngayon sa honey. Naku, isa na po ako doon dahil nga po sa health benefits na taglay nito. Pero kung peke at asukal lang pala ang content na nabibili mo, hindi ka winner dyan!
Mm, talagang hindi ka winner. Kaya naman today, alamin natin ang isang bee farm owner kung papaano
How can we test at home if if the if it's pure honey? Kasi nga uh, uh, hindi natin malala makikilatis physically, 'di ba? Le- um, halimbawa, example, bili na lang ako ng maliit pa for testing, trial, and how do I test it at home para makasiguro ako na totoong honey yung nabili ko at yung babalikan ko yung nagtitinda.
trial.
Um, to be quite honest po talaga, uh, labra
Hindi rin? Wala rin? <laughs>
Ang hirap, ang hirap pala bumili ng honey.
<laughs> labra Opo po, pero ang recommend po kasi namin is